Una. Hello mga kamukbang, ayan panibagong vlog natin mga kamukbang. Uh, bubuko tayo ulit dahil uh, para malinaw yung ihi namin. Pagpalinaw daw ng ihi mga kamukbang yung buko eh. Kaya ayan, tayo sa buko mga kamukbang. Bubuko ulit si Kamukbang. Ayan, shoutout muna sa mga subscriber natin, mga silent supporter. Shoutout sa inyo. Maraming salamat sa inyo mga kamukbang sa inyong support. Kaya tara, let's go.
Flashback.
Ito na tayo mga kamukbang. Ayan, uh, sa buko tayo. Para uh, malinaw yung ihi natin. Ayan si Idol. Idol, kaway ka muna Idol. Hop, huwag mo nang babalatin Idol. May itak kami dala eh. Binabalatan kasi ni Idol mga kamukbang yung buko eh. Oh, eh, hindi niya alam may itak tayo lagi dala mga kamukbang. Kaya ayan, salamat sa inyo. Oh, bigyan mo ko ng ano, malaw. Wala, wag wag nang unang balatan. May itak ako eh.
Ah, may itak ka?
Oo, may itak ako. <laughs> Tatawa si Idol. Ay, mga kamukbang eh, hindi siya makapaniwala may itak tayo eh. Ayan oh, uh, tanungin mo. Oh, sige. Ano sabi mo, sasabi mo Idol? Ah, may itak, may itak na si Kamukbang. Ayan mga kamukbang, ah, bubuko ulit tayo dahil ilang araw na din ang pagbuko. Kaya gusto natin na malinaw yung ihi. At tayo malaw ko. So ito mga kamukbang yung pangpalinaw ng ihi mga kamukbang. Buko. Kaya let's go. Hintayin natin.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay.
Ayan ha. Huwag gayahin ito. Sabi ni Digong. Okay.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
<laughs> Thank you mga mukbang. God bless. Bye.